Hello guys. Ayun. Ay, may mango. Mango. Pitasin kaya natin. <laughs> Eid Mubarak. Eid Mubarak. Naghatid ako ng ginawa namin asosiya. Ayan. Dito sa bahay na yan. Malaki. Ayan. Dito na tayo. Sumorkat ako. Init. Mainit. Ayan, pauwi na tayo. Naghatid ako dun. Meron. Binigyan ako ng 20. 250 na sa atin to. Tapos, may nakita ako ditong mango. Pitasin natin yung isa. Ayan. May nagbigay sa akin 20 dirham. Tapos, <laughs> kumuha tayo ng isang mango. Ayan. Dito yun. May-ari ng mango. Ayan o. Ewan ko kung ano yan. Picture nga natin. Walang punta ko. Shortcut ako. Kaya ayan. Galing. Ayan. Dito yun oh. May camera dyan. <laughs> Yaman sila. <laughs> Ang ganda ng puno. No isang taon din, lagi ako dito nagdadaan, nagdadala ako ng pagkain sa kanila. Ayan. Dahil dito puno ng mangga. Ayan, shortcut na lang tayo dito. Init. Ayan, shortcut na lang tayo dito. Para mas maganda. Ayan, hollow block. Yan, nadugas tayo ng isang mangga. <laughs> Dapat dinalawa ko na. <laughs> Ang daming bunga. Kaso baka makita tayo. May camera kasi dun. Pero wala naman yata camera yung likod nun. Kaya okay lang. Ayan. Nag-shortcut tayo. Nag-shortcut ako ng daan. Ayan doon. Ah, <laughs> ayan, ang ganda ng halaman. Ayan. Dito na tayo. Ayun, ang bahay namin sa malayo na yun.